Tapos magprito na naman tayo ng bulad, ada og ng panihapon guys. Og ng hapunan ito guys. Salmonitis yan guys, oh. One, two, three, four, five, six. Kami tayong dalang bulad, bulad guys, ay ano, ano yan. So, sa uuwi, huwag kang magpalugi pagbalik. Dala ka ng mga bulad, dilis. So, huwag kang magpalugi kasi lugi pa sa pamasahe, di ka pa makabaon, di ka pa makakain ng bulad. Agoy. Hindi pwede sa akin yan. Dapat, bulad, ay dala yan pagbalik. Noodles, pancit canton, ganun. Ganun ang mamalengke sa Pinas para di lugi. Sarap guys, oh, grabe.